Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, anim na unit sa ilalim ng 8th ID ng Philippine Army ginawaran ng pagkilala sa pagbuwag sa NPA sa Eastern Visayas. 500,000 pesos na pabuya sa impormasyon sa umatake sa barangay Nituan Secretary, ibibigay ni Parang Vice Mayor Adnan Biruar. Ballot printing para sa 2025 elections ngayong araw tuloy at all costs ayon sa COMELEC.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ginawaran ng AFP Campaign Streamer Awards ang anim na unit sa ilalim ng 8th Infantry Division ng Philippine Army dahil sa matagumpay na pagbuwag sa New People's Army o NPA sa Eastern Visayas. Pinarangalan kamakailan sa Camp Lapu-Lapu, Cebu City ang 801st Infantry Brigade, 42nd Infantry Battalion, 802nd Infantry Brigade, 63rd Infantry Battalion, 78th Infantry Battalion at 93rd Infantry Battalion. Pinangunahan nina Visayas Command Commander Lieutenant General Fernando Reyeg, Deputy Commander Commodore Oscar Canlas Jr. at 8th ID Commander Major General Adonis Ariel Orio ang paggawad ng parangal. Ayon kay Orio, ang tagumpay na ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaunlaran sa Eastern Visayas. Magbibigay ng 500,000 pesos na pabuya si Vice Mayor Adnan Biruar sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon o makapagtuturo sa taong naghagis ng granada sa bahay ng kanyang barangay chairman, Precious Biruar, na ikinasugat ng sekretarya ng Vice Mayor na si Ira Abedin sa barangay Naituan, Parang Maguindanao del Norte noong Biyernes ng umaga. Ayon sa mga ulat, isang hindi pa nakikilalang salarin ang naghagis ng granada sa harapan ng bahay ni Biruar. Kinondena ng Vice Alkalde ang pangyayari at naniniwala siya na posibleng may mas malalim na dahilan sa likod ng pag-atake. Ipinauubaya niya sa PNP ang investigasyon upang managot ang may sala. Tuloy ang pag-iimprenta ng official ballots ngayong araw para sa 2025 national and local elections matapos ang ilang linggong pagkaantala ayon sa Commission on Elections o COMELEC. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, kinakailangang maituloy na ang pag-imprenta at all costs at nagpadala na umano sila ng liham sa Supreme Court upang ipaalam ang resumption ng ballot printing sa kabila ng iba pang pending na petisyon sa korte. Batid ng COMELEC na may mga nakabinbin pang petisyon at maaring madagdagan pa ang mga ito, ngunit para sa poll body hanggat walang additional temporary restraining order o TRO ay tuloy ang pag-imprenta sa mga balota. Kamakailan ng nasa 6 na milyong printed ballots na nagkakahalaga ng 132 million pesos ang nasayang matapos mag-issue ng TRO ang SC laban sa diskwalifikasyon ng ilang kandidato sa midterm elections. Dahil sa delays, target ngayon ng COMELEC na makapag-produce ng 1.5 million ballots bawat araw. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.